Okay, ano yung body complaint niyo ulit?
Dito masakit. May times lang, lalo na pagka yung parang puyat ako.
Sakit yan.
Tapos ang bilis ko mangalay.
So, doon lang siya natitrigger.
Oh.
Ah, okay. Taas mo daw? Wala naman. Pigil.
Wala naman ngayon.
Palagay dito.
Dito.
Parang ko alam pala ito lang. Mga normal pain lang.
Baka lamig.
Oo. Yes.
College pa kasi ako ganito na eh. Aray, ayan, ayan na. Ayan siya pag
Sus, ang kapal niya. Bukod doon, may iba pang body complaint. Tayo daw kayo. Tapos liyad.
ano yun, parang siguro sa panganganak.
Ay, masakit.
Kasi nung after, hindi naman.
Ah, CS ba? Okay.
Normal naman.
Pat, liyad. Meron.
Wala ngayon. Nung okay na eh.
Tayo po.
Yun po.
Side to side.
Paano sa'yo?
Gilid. Ah. Dapa kayo. Check natin yung muscle. Ah, dapa, dapa.
Ay, dapat.
Pasok mo yung mukha mo sa butas mo para mag-neutral yung muscle. Oh, namamaga oh.
Ano yun? Lamig yun?
Yes po. Ito naman yung mga angat ko ha.
Mm.
Ito yung mga tinatawag lang lamig ng angat konti. Ito siya. Tingnan natin kung gaano kalaki. Ito din yung cause na kapag halimbawa napawisan ka, napagod ka, aatakihin ka ng parang ubo.
Mm. Madalas ko kasi yung sa left na shoulder. Diyan banda, yan. Yan.
Kasi mahaba.
Mhm.
Abot din sa lower part. <clears throat> Okay, medyo maikli yung kanan. So, anong nangyari dito sa kaliwa? Bakit hindi ito inaapak? Relax.
Ah, sarap.
Relax lang. Isa pa. Hinga malalim. Labas lang. Relax. Okay.
Mm.
Hinga malalim. Labas lahat. Isa pa. Labas. Relax. Okay, relax lang. Ako lang mag-aangat ha. Ah, ang dami.
Ma'am, side lying position tayo, ma'am. Tagilid ka, harap sa akin. So, okay, bend the knees. Okay, lang ha. So, okay, next up, ma'am. Okay. Hinga malalim. Labas. Okay. Hinga malalim. Labas. Eh, hindi naman masakit paghilot, ma'am.
Dito lang.
Isa pa. Yun. Problema mo pala, postural. Gumanon na siya. So, strengthening ng back. Ito, dito area na to para hindi mo siya maramdaman sa likod. Mga stretching.
Nagko-correct pa ba yan?
Yes po. Kahit tayo lang po. Kaya ninyo yun ay stretching lang. Tsaka mga basic stretching lang kailangan mo. Nagiging weak kasi yung likod. Lumakas yung anterior.
Oh.
Gigilid lang, tumunog na eh. <laughs>
<laughs> Ito yung kinakatakot ko.
Wow!
<laughs> Grabe. Ang sarap.
Wait lang, saan ba yung saan ito, no? Ito?
Parang dalawa eh.
<laughs> Nawala tuloy ako. <laughs> Okay, isa pa.
Sabi ko pa naman kabahan ako sa ganyan. Ah! <laughs> Dami naman nun. Ah, Diyos ko Lord. Sarap naman nun, no? Paano ba yun? <laughs>
Atras tayo. Down, relax.
Kamay dito, dalawa.
Hmm?
Kamay dito, dalawa. I-lock mo yung kamay mo. Okay, relax lang ha. Huwag mo umarsa. Hinga malalim. Labas.
Di ba ginaganon niyo ako?
Okay, last tayo. Higa ka.
Tihaya.
Yes, dito, dito, dito. Okay, close your mouth lang. Huwag lalabas yung dila. Baka makagat ka. Huwag agad babangon after nito, ha? Hinga malalim. Labas lahat. Nice.
Mm.
Huwag na bumangon, ha? Okay. Dito na tayo sa US.
Ano ba yun?
Tanggal mo.
Dinig mo yun?
Ayun ma'am, pwede na po bumangon. Kumusta ang pakiramdam?
Parang natakot.
<laughs>
Parang nalasog-lasog yung katawan.
May lakas pa ba? Wala na.
Meron naman. <laughs> Sarap na.
I-check mo daw yung kanina. Oh, may masakit pa kanina? Wala naman.
Wala kasi.
Oo, sayang. Oo.
Kahapon na. Kahapon ba yun?
Pero kumusta yung pakiramdam?
Gumaan naman.
Okay, ang damit pala ni ma'am.
Hindi ko alam, parang humiwalay yung <laughs>
Salamin.
Nabinat yung ano.
Salamin. Tapos damit mo ang saan ba?
Ganun yung
Ano? Parang masakit siya ganun.
Ah, punit po yan ma'am.
Kasi
Lahat.
ah, napunit.
Punit siya. So, oo. Yung mga muscle fiber.
Ano ba yung napunit? <laughs>
Bali yung muscle fiber po kasi pag hinila, in-adjust siya.
Mm.
Pag overcontracted siya, may mga tiny, tiny na mapupunit po kasi doon.
Mm.
Alam mo yung nag-workout ka, tapos after kinabukasan sumakit siya.
Mm.
Pero nagre-repair naman po siya. After 3 to 4 days, nawawala po siya ng kusa.
Mm.
Parang uncomfortable lang siya kasi hindi na siya design. Yung mga muscle na humarang dati, napupunit.
Ano no?
Tatanggal.
Mm. Kasi sa dami ng tumunog eh, no?